Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Pag-alala. Sabi daw sa Matthew chapter 13 verse 22, kapag nag-alala ka, wala kang mabubungang mabuti para sa Diyos. Sabi ni Jesus Christ, ang mga taong hindi magbubunga ng mabuting bunga ay puputulin at itatapon sa impyerno. Magsisi ka na bago mahuli lahat. So, sa buhay natin, ang dali mag-alala, di ba? Yung mga saan tayong kakain, anong kakainin natin, saan tayo pupunta, paano akong bayarin ang mga utang ko. Ang dali lahat yan sa Diyos, kay Jesus Christ. Ang problema lang natin, hindi natin nagawa ang kalooban ng Diyos muna. Paano? Kasi sabi daw ni Jesus Christ, seek God first, ang righteousness niya, ang langit, Kingdom of God muna. Magsisi tayo. Tanggalin natin ang mga samang loob natin. At patawarin natin ang mga taong nanakit sa atin. Okay? Gawin natin ang kalooban ng Diyos at alalagaan tayo ni Jesus Christ. Diba? Namatay siya sa krus para sa atin, para sa kasalanan natin. Pero yung condition niya para sa atin, di ba sabi niya, yung unang preaching niya, magsisi kayo kasi ang langit andito na. Paano natin matanggap ang langit? Magsisi tayo sa lahat ng kasalanan natin. Ang magpagsisi is hindi ng, Lord, patawarin mo ako, hindi ko ulitin ulit. Hindi pagsisi yun. Hingi ng patawad yun. Pagsisi, bagong isip, bagong puso, bagong ugali. Okay? Kung meron kang samang loob, napatawad mo yung tao. Mahalin mo yung tao. Para, sabi ni Jesus Christ, magdasal para sa kanya yung tao na nakit sa'yo, nasaktan ka, na i-bless ni Jesus Christ siya.
Ngayon sabihin mo sa akin, paano, ang hirap yun. Kailangan baguhin mo ang puso mo at hindi mo kayang gawin yun. Kailangan mo si Jesus Christ, tulungan ka, baguhin ang puso mo. Pero hindi niya kayang tulungan ka kung ayaw mo magsisi sa kasalanan mo. So, alam niyo, di ba sabi daw ni Jesus Christ, merong mga Maya birds at yung representation ng Maya birds ay provision ni Father God sa atin at unconditional love sa atin. Yun ang symbol ng Maya bird. Ang dami kayang Maya dito sa Pilipinas, di ba? So, kung makikita nyo yung Maya birds, isipin mo, mahal ka ni Jesus Christ, sobra. At provide niya lahat ang kailangan mo. Hindi ka kailangan mag-alala. Alam nyo, yung buhay nyo, meron ng plano si Father God. Alam na niya anong gagawa mo, anong mga kasalanan mo. Pero ang kailangan lang natin, magkumbaba at magsisi sa kasalanan natin. Huwag ulitin. At pagpatawarin ka ni Jesus Christ kasi mahal ka niya. Sobra. Sino man na sobrang mahal ka niya, namatay siya para sa iyo. Sino naman yun? Diba si Jesus Christ lang? So, sana magawa mo ang kalooban ng Diyos para sa iyo. Para makapasok ka sa langit. One day when it's your turn to go home. So, ito ang end of the message. Sana na-inspire ko kayo. May Jesus Christ bless you.